Maraming mga tao ngayon ang nagtatanong, siya ba'y may possibility ba na bigla na lang eh, may special appearance sa Sang'gre, for example?
Sabi nga ni Diana Zubiri, abangan. Diba?
Abangan.
Anything is possible.
That's true.
Yeah.
Abangan natin yon.
In today's world na nandito ako, yung, I mean, bukas na, di ba?
Yeah.
Maraming posibilidad.
Paano mo nakuha ang role ni Deia?
I auditioned for it po.
You audition, you read for it. Kumusta? How was it?
Actually, I auditioned for two roles po, Flamarra and Deia. But like what I said to Miss Iza, the moment po na nabasa ko yung character ni Deia, iba po yung naramdaman ko. Parang hindi ko siya hiningi, pinag-pray ko siya, pero hindi ko po hiningi na particularly makuha ko yung role ni Deia. Pero I prayed for it na, Lord, sana ito na yun. And God opened it.
Okay. Nagpasintabi ka na ba kay Amihan?
Yes po.
<laughs>
Actually, coincidentally, we worked together sa Shake, Rattle, and Roll. Tapos nung last day namin, kasi we didn't really have scenes together eh. Nung last day namin, nung pagka-pack up, nagbabanding ako. Alam mo naman ako, Tito Boy, chikadora ng taon.
Yes. Oo.
Tapos sabi niya, actually po, Miss Iza, natanggap po ako sa Sang'gre. Tapos yung role ko po, pareho po ng pangalan ng anak niyo. Tapos ako yung parang, oh my God, she's the one playing Deia. Siyempre sa akin, it matters eh. Importante, di ba? So, parang that moment, I was so parang grateful that na pinagtagpo kami ng Panginoon.
Pinagtagpo kayo. What did you tell her?
Ewan ko na, madaling araw na yun eh.
Oh, pero ikaw ba, Ange, naalala mo ba?
<laughs> Ikaw ang dapat makatanda na lang. Oo, marami akong sinabi kasi.
Naalala mo ba kung anong reaksyon ni Iza?
Yes, Tito Boy. Pero to be honest, Tito Boy, para talaga akong nasa cloud nine.
<laughs> Yun ang sinasabi niya.
I told Miss Iza.
Alam mo ba na Deia ay pangalan ng anak?
Yes po.
Oo, ni Iza.
And yun nga po yung sabi ko kay Miss Iza, sobrang perfect po nung timing. As in, na that moment para ako talagang nasa cloud nine na hindi ko lang mapaniwalaan na nabigyan ako ng chance na magkasama po kami that moment and nalaman ko, natanong ko sa kanya personally, and na-confirm ko na yun nga po, pangalan po talaga ng anak ni Miss Iza yun.
What do you promise, Amihan?
I promise po na gagawin ko yung best ko. Hindi ko sasayangin yun. Kasi po, Tito Boy, nakita ko gaano ka-special si Deia kay Miss Iza.
Oh my God.
And from that moment, Tito Boy, I swear, siya po talaga yung reason ba't naging mas motivated ako.
Thank you. Thank you for saying that. Ako na ang nagpasalamat <laughs> talaga.
Hindi, we had a moment. We had parang ipinagkatiwala ko sa kanya.
You had a moment.
Tas, you recognize Tito Boy. Kaya din siguro napaka-special ng Amihan sa akin. Of course, I had Te Amo before that. But it was really Encantadia.
Oh.
Amihan that put me on the map. Yung talagang, Tinataka, eto, di ba? Ang lakas ng show eh. So, sabi ko nga, naway yung swerte na ibinigay sa akin ng amihan, ngayon naman na siya si Dea, ay makuha niya rin ang same, if not more, nung swerte na yun.
That's generosity. That's generosity. Pero ako dadagdagan ko lang, hindi lang sa'yo. Ang Encantadia ay naglagay ng mapa sa'yo sa marami sa inyo.
Lahat kaming apat.
<laughs> Di ba? Lahat lumipad ang karera.
Lahat. Correct.
Di ba?
Wala. Lahat kami. At sabay-sabay. Yun ang naging maganda nun. And it was women empowerment before it was even a thing. We had no idea. We were so young. Ang galing pala. And we just knew na, ang grabe, ang galing ng show natin, no? Hindi love team yung bentahan.
Correct.
Apat na babae. And ang hirap nun, ah, because competition is real.
It is.
It is. And we had to really keep grounding ourselves in the magkakasama tayo dito.